Ang parabula ng aliping walang utang na loob. Ang kwento ng aliping walang utang na loob. Isang araw nagturo si Jesus ng isang parabula upang ipaliwanag ang kahalagahan ng pagpapatawad. May isang hari na nais ipaliwanag ang kanyang talaan ng mga may utang sa kanya. Ipinatawag niya ang isang alipin na may utang na 10,000 talento, napakalaking halaga. Dahil hindi ito mabayaran ng alipin, iniutos ng hari na ipagbili siya kasama ang kanyang asawa, mga anak, at lahat ng kanyang ari-arian bilang bayad sa utang. Lumuhod ang alipin at nagmakaawa. "Panginoon, bigyan mo pa ako ng panahon at babayaran ko ang lahat." Naawa ang hari sa kanya. Pinatawad niya ang utang at pinalaya ang alipin. Ngunit pagkatapos nito, nakita ng alipin ang kanyang kapwa-alipin na may utang sa kanya na 100 denaryo lamang, napakaliit kumpara sa kanyang dating utang. Hinawakan niya ito sa leeg at sinakal sabay sigaw, "Bayaran mo ang utang mo sa akin!" Nagmakaawa ang kanyang kapwa-alipin. "Bigyan mo pa ako ng panahon at babayaran ko ito." Ngunit tumanggi ang alipin. Ipinakulong niya ang kanyang kapwa-alipin hanggang mabayaran nito ang utang. Nang marinig ito ng ibang alipin, isinalaysay nila ito sa hari. Ipinatawag ng hari ang alipin at sinabi, "Ikaw na masamang alipin. Pinatawad kita sa iyong malaking utang dahil nakiusap ka sa akin. Hindi ba dapat pinatawad mo rin ang iyong kapwa tulad ng pagpapatawad ko sa iyo?" Dahil dito, ipinabilanggo ng hari ang alipin hanggang mabayaran niya ang lahat ng kanyang utang. Natapos ang parabola sa babala ni Jesus. Ganito rin ang gagawin sa inyo ng aking amang nasa langit kung hindi ninyo patatawarin ng buong puso ang inyong kapwa. Ino ang kahulugan ng parabola. Ang parabola ng aliping walang utang na loob ay nagtuturo sa atin ng kahalagahan ng pagpapatawad. Ang hari ay sumisimbolo sa Diyos na handang magpatawad sa ating mga kasalanan. Ang alipin na may malaking utang ay tayo na may maraming pagkakasala sa Diyos. Ang maliit na utang ng kanyang kapwa alipin ay ang mga pagkakasalang ginagawa sa atin ng ibang tao. Ipinapakita ng kwento na napakalaki ng kasalanan natin sa Diyos, ngunit pinapatawad niya tayo, kaya't dapat din nating patawarin ang iba. Ano ang itinuturo nito sa atin? Una, pinatawad tayo ng Diyos kaya dapat din tayong magpatawad. Ayon sa Ephesians 4:32, maging mabait kayo sa isa't isa, mahabagin, at magpatawad kayo tulad ng pagpapatawad sa inyo ng Diyos sa pamamagitan ni Kristo. Pangalawa, ang pagpapatawad ay hindi opsyon, kundi utos ng Diyos.
Sinabi ni Jesus sa Matthew 6:14-15, "Kapag pinatawad ninyo ang iba, patatawarin din kayo ng inyong Ama sa langit. Ngunit kung hindi kayo magpapatawad, hindi rin kayo patatawarin ng inyong Ama." Pangatlo, huwag tayong maging mapagkunwari, tumanggap ng awa ngunit hindi marunong magpatawad. Ang alipin ay napatawad sa malaking utang, ngunit naging malupit sa kanyang kapwa. Maraming tao ang humihingi ng awa sa Diyos pero hindi marunong magpatawad sa iba. Pang-apat, ang pagpapatawad ay nagdudulot ng kapayapaan, ngunit ang hindi pagpapatawad ay nagdadala ng kapahamakan. Ang alipin ay pinarusahan dahil hindi siya marunong magpatawad. Sa parehong paraan, maaaring mawalan tayo ng biyaya ng Diyos kung tayo ay puno ng galit at hinanakit. Pang-lima, kung hindi tayo magpapatawad, ipapakita rin sa atin ng Diyos ang kanyang hustisya. Ayon sa James 2:13, walang awa ang hahatol sa hindi marunong magpakita ng awa, ngunit nagtatagumpay ang awa laban sa paghatol. Paalala sa lahat. Mga kapatid, pinatawad tayo ng Diyos sa ating mga kasalanan, kaya dapat din tayong magpatawad sa ating kapwa. Kung may taong nakasakit sa iyo, huwag kang manatili sa galit, patawarin mo na. Sabi ni Jesus sa Matthew 18:22, "Hindi hanggang 7 beses ka dapat magpatawad, kundi hanggang 70 ulit na 7. Dahil sa huli, hindi ang paghihiganti ang magpapalaya sa atin, kundi ang pagpapatawad. Salamat sa Diyos.